Taurus, welcome or welcome back po dito sa Daily Dose of Tarot 111. Kamusta ka ngayon? I hope nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emotional, o spiritual man yan. Ang video po na ito ay para lamang sa mga zodiac sign ng Taurus na may malawak na kaisipan. Tandaan nyo po na hindi po lahat sa inyo ay makaka-relate or makaka-resonate. Kaya mas mabuti na tignan nyo po yung inyong other signs. Panoorin po ninyo yung Sun, Moon, Rising, and also yung Venus sign po ninyo. Kasi pwedeng mas doon kayo makaresonate. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated every time na meron akong uploads. Lalo na ngayon, di ba? Hindi ako regular nakakapag-upload talaga. At kung nais mo namang magpa-private reading, makikita mo yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Nandiyan po yung link and nandyan din yung aking email. At kung di ka naman mag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po dahil sa patuloy na panonood mo ng ads natin ay tuloy tayo sa pag-upload ng videos. Tingnan natin. At saka don't forget na mag-iwan na rin ng bakas para malaman ko, di ba, kung sino ba yung mga nanonood dito sa ating videos. So we have, sabi dito, go enjoy your pleasure alone. Ayan po yung mensahe sa'yo. So para ito sa full moon, no? Itong mensahe natin ngayon. Ayan. So may mga bagay dito sa life mo, Taurus, na ikaw lang yung makakapag-enjoy. No, kahit sabihin natin, ipaalam mo pa yan sa ibang tao, i-share mo pa yan sa ibang tao, maaring hindi nila yan ma-appreciate yung mga sasabihin mo, good news yan, yung mga i-share mo sa kanila. So sinasabi nga dito na mag-enjoy ka muna alone, yung para lamang sa sarili mo. Okay? Oo, maging masaya ka muna para sa sarili mo. Sinasabi din dito na ikaw lang yung makakaintindi as of this time sa iyong sarili. By the way, ang full moon nga po pala ngayong April ay April 12 Eastern Daylight Time. And sa Pinas naman po is April 13, 8:22 a.m. Tingnan po natin. So, if gusto nyong mag-manifest, full moon manifestation, you can do it naman. Kasi umaga naman yung full moon dito sa atin. Pero kayo mag-alala, mamaya may gagawin tayo. Yung mga walang time dyan na mag-manifest.
So, let's see. Mensahe pa for you. We have poet. Sabi dito, expresses soul insights in symbolic language. So, pwedeng may mga sasabihin ka rito na, yun nga, ikaw lang talaga yung makaka-appreciate, ikaw lang yung makakaintindi sa sarili mo. Marami ba dito is inclined kayo sa music? So, meron na pinaparating ninyo yung inyong mga nararamdaman through music. Pero yun nga, wala masyadong nakaka-appreciate or hindi nila magets kung ano yung gusto mong sabihin sa kanila. Pwede naman maging direct ka sa kanila, pero kasi if hindi talaga yun yung nature mo, ikaw yung tipo ng tao na yun nga, some of you pwedeng poetic kayo. Hindi kayo yung tipo ng tao na direct sinasabi yung mga nararamdaman ninyo. Pwedeng through words, through songs, ano pa ba? Pwedeng some of you through actions, na yun nga, medyo yung ibang tao, eh, hindi talaga kayo ma-appreciate, lalo na kung hindi po kayo kilala ng lubusan or hindi pa kayo nakakasama ng matagal. Tingnan naman natin ano pa yung energy mo. Ano yung energy mo during full moon? This is for you, Taurus. So, we have 10 of Pentacles. So, may mga good news po talaga na paparating para sa'yo. At saka sinasabi rito, masaya ka. Okay? Pwede rin na ang sinasabi rito is family mo lang talaga yung makaka-appreciate sa'yo. Okay? Sabi natin na yung mga tao na nagbe-benefit sa mga ginagawa mo. Meron din pinapakita rito na pwedeng may mga properties ka na aayusin. Pwedeng ito ay usapang legal. Meron din naman po dito, pwedeng maglilinis lang po kayo ng bakuran. Yung parang sisinupin nyo ba yung inyong bakuran, yung inyong bahay, yung inyong mga properties. Sobrang galante mo din this time, this full moon. Meron ka ring marireceive na money. So, you're very happy, you're very contented. And nandun talaga yung masasabi mo na mararamdaman mo yung pagiging stable mo. Tignan pa natin ano pa yung mensahe for you. Okay, I mean, energy naman around you. We have 10 of Wands. Ayun. May mga tao dito, no, sa paligid mo na sobrang stress ngayong full moon. Mga nag-overthink. So, hindi ko alam kung makakaiwas ka sa kanila. Depende kung sila naman ay, kunwari, kapitbahay mo lang, katrabaho mo, makakaiwas ka. Pwedeng, I mean, hindi mo masyadong dibdibin kung ano man yung pinagdadaanan nila rito.
Okay, isa pa pala yun na factor kung bakit hindi ka rin maintindihan ng mga tao sa paligid mo. Kasi stress po sila. Yan o, madaming iniisip. Parang ganito, madami na nga silang iniisip, tapos iintindihin ka pa nila. Ganon yung thinking nila na parang oo lang sila ng oo sa'yo. Kahit di naman nila naiintindihan yung sinasabi mo. Kahit di ka nila na-appreciate. Ayan. So, yan yung energy sa iyong paligid. Kaya nga, ito ha, dahil maraming nag-overthink dito sa paligid mo, if ever talaga may mga good news ka na marireceive ngayong full moon na ito, sarilinin mo na lang. Kasi, mahahawahan ng negativities nila. May evil eye nila yan, kaya wag mo na lang i-share. Oo. Sarilinin mo na nga lang daw talaga. Tignan pa natin. Okay, ano ba yung dapat mong i-release during this time? Ano yung dapat mong i-release during this time? Six of Swords. Okay, so for some of you, nagbabalak ba kayong mag-resign? So kung nagbabalak kayong mag-resign, ayan, kasi i-release mo na daw eh. So, ayan, kung nagbabalak pa lang kayo, i-go nyo na. Nine of Wands, panindigan nyo na daw yan. So, i-release mo na yung mga agam-agam mo. At ito, kung nagbabalak ka na mag-resign sa work or lumipat ng bahay, huwag mo nang ipaalam sa iba. Kasi hindi ka naman nila maiintindihan. Pwedeng may mga kukontra pa nga dyan sa'yo eh. May mga tao sa paligid mo na ayaw ka talagang mag-grow. And may mga tao din sa paligid mo na ayaw ka talaga nilang intindihin. No, sinasadya po nila yon. Ace of Wands. So, pag-travel talaga to. Okay, so meron ba dito nag-travel kayo tapos may mga pictures kayo na hindi in-upload? Upload nyo na daw yan. Kasi tapos na eh. Tapos na yung travel ninyo. Mahirap lang yung na habang nasa travel kayo, nag-a-update kayo. Kasi nga, may mga nag-i-evil eye nga sa'yo na huwag nyong gagawin ngayong full moon. Yung kunwari, nasa travel kayo, bumabiyahe kayo, tapos nagpo-post kayo, ganito, ganyan, yung harap nung, di ba, kunwari, highway, ganyan, or kung nasaan man kayo. Huwag kayo magpo-post ng ganun kasi baka ma-evil eye po kayo. Dahil di mo naman kilala kung sino ba yung mga nakakakita nun, di ba? I mean, siguro, bilang lang yung friends mo sa Facebook, sa iyong mga social media accounts, pero hindi mo alam kung sino dyan yung, ano, yung nag-i-evil eye. Yung nag-heart ba? Yung nag-like? Or yung nilagpasan lang yung post mo? Tingnan natin, okay, what you can expect naman ngayong full moon.
Yung ganap ba? Four of Cups. Tignan natin. We have the moon. Ayan. Okay. So, you can really expect talaga na may mga tao dito na hindi talaga nasasatisfy, no? Sa mga pwedeng binibigay mo, sa kung ano yung mayroon na sila. Lagi silang nagda-doubt. Yun, you can expect people na magda-doubt sa abilities mo, magda-doubt sa kanilang, ano ba yon, mga decision making. So, iwas ka sa ganitong mga tao talaga ngayong full moon para di ka mahawa, no, ng kanilang stress, ng kanilang pag-overthink, ng kanilang, ayan, pagdadalawang isip. So, tignan naman natin ano ba yung blessings na pwede mong ma-receive ngayong full moon. Blessings na pwede mong ma-receive ngayong full moon. We had odd jobs. Consider diversifying your income sources to increase financial stability. A second job, odd job, freedom is more important than financial security. So, ito, pwede nga meron kayong ipupursue na pwedeng, yun nga, odd job, di ba? Kakaibang trabaho. I mean, pwedeng trabaho na hindi magugustuhan ng family mo, hindi magugustuhan ng people around you. Pero magbibigay yun sa'yo ng financial stability. And also, hindi lang financial stability. For some of you, ito yung talents ninyo, yung gift ninyo na gusto ninyong i-pursue na sinasabi ng iba na, naku, wala kang mapapala dyan. Hindi ka kikita dyan. Sabi ko nga dito, believe in yourself. Diba? Enjoyin mo kung ano yung mayroon ka, kung ano yung kaya mong ibigay dun sa mga taong naniniwala sa'yo. Parang ganito, sa tarot readings, diba? Ayan, as a tarot reader. Hindi lahat ng nasa paligid ko, accepted yung ginagawa ko. Diba? Pero masaya ako dito. Okay? So, parang ganun din. Diba? Kung saan kayo masaya din, kahit hindi naman kayo sobrang kikita, diba? Pero, just make sure na you have other source of income na talagang alam mo na, alam mo yung parang sideline mo lang to. Yung trabaho na to. Ganun. Diba? At least, nasa-satisfy mo yung soul mo, nasa-satisfy mo yung heart mo. Tignan natin ano na yung blessing na paparating para sa'yo. So, meron dito, pwedeng magbabago talaga kayo ng trabaho. Sabi ko nga, kung meron dito, nagbabalak kayo mag-resign, diba? I-go nyo na yan. Kasi, dyan na talaga kayo papunta. Dyan na kayo dinadala ni universe. Yan na yung direction ninyo. At wag nyong, ano ba yon? Yun nga, wag nyong pagdudahan yung inyong mga decisions in life.
Tignan natin. Lalo na kung yung mga decision na yan, eh, gusto nyo naman. Diba? Yung gusto nyo naman yung pupuntahan ninyo, eh, gusto nyo naman yung pipiliin ninyo. So, ayan, we have manifestation. So, meron ba dito? Matagal na ba kayo nagmamanifest, Taurus? Or ngayon nyo palang masusubukan? Baka bago lang kayo dito sa ating channel. So, sabi ko nga, ayan, mamaya magpo-full moon manifestation tayo. Award. So, meron dito, pwedeng sa school. Ayan po, pwedeng sa school, sa trabaho. Kayo po ay magkakaroon ng awards. Mabibigyan kayo ng could be salary increase. Sabi dito, i-accept nyo daw yan. No? Kahit ano man tong award, ano man tong sabihin natin na ibibigay po sa'yo. Basta alam mo, syempre, deserve mo ito. Okay? We have dog. Sabi dito, be your own best friend. So, some of you talaga, yun nga, sabi ko nga, walang makakaintindi sa inyo. Hindi magiging masaya yung ibang tao sa mga happenings, sa mga nangyayaring magaganda sa life ninyo. So, ayan, be your own best friend. Yung iba nga sa inyo, parang mas gusto nyo pang kasama talaga is mga pets ninyo. Kung kayo man ay animal lovers. Okay, pwede rin, baka may ano kayo dito, meron kayong gustong alagaan talaga. So, parang yun yung gusto mo, yun yung hinihiling mo. Pwedeng hindi kayo yan, pwedeng anak po ninyo. We have animal. So, marami dito malapit yata talaga kayo sa animal. And some of you, ang spirit animal po ninyo is dog. So, marami dito loyal. Yan, maiinitin lang ang ulo pero loyal. We have ocean. Oh, may magbe-beach ba? This full moon. Ayan po. Or pwedeng, yan, sobrang happy talaga ninyo. Meron din dito, pwedeng magma-mountain climbing kayo. So, or mag-hiking yung iba po sa inyo. Yan. Yan yung mga blessings na paparating po para sa inyo. Ito okay to, yung dalawa na to. Bakit? Kasi pwedeng ma-release mo yung mga negativities na na-absorb mo nitong mga nakakaraan. Oo, yung pagpunta sa ocean, ay sa dagat na lang, sa sea na lang pala. <laughs> Sa sea. And also, ayan, or sa beach. And pag-akyat ng bundok. Ayan po. So, alam mo yun, nare-release po yung mga toxic energies sa inyo pong katawan, sa isipan. So, tignan na natin or gawin na natin yung ating manifestation. So, ayan po ano. Meron tayo ditong, ayan. So, tignan natin kung ano ba yung wish mo, ano yung minamanifest mo. So, isa lang po, ha? Taurus. Ayan. Isa lang po. Isang minamanifest po ninyo. Ano ba yon? Isipin nyo na po. And banggitin po ninyo 3 times.
Okay, I hope nag-wish na kayo. And claim nyo na sa comment section. Yan, type I claim it sa comment section. Okay? And ibibilad ko to sa full moon. During full moon. Ayan. Maraming maraming salamat, Taurus. Mag-iingat ka and more blessings to come.